Unang araw ng taon, mga kaganapan sa ating Sunrise Service. National Baptist Day twenty twenty-four, paano pinaghandaan ng mga pastor at Baptist churches? Selebrasyon ng National Baptist Day twenty twenty-four at mga kaganapan sa Lecture Hall Taguig. Naghatid ng mga balita mula sa Lighthouse Bible Baptist Church in Taguig. Isang magandang araw sa inyong lahat. Ako si Diane Rosel, magbibigay ng ulat hinggil sa mga kaganapan sa ating eklesiya. Year twenty twenty-four, panibagong taon para sa ating eklesiya. Isang masaya at punong-puno ng pagpapala na Sunrise Service ang ginanap sa fourth floor slab ng ating building. Dinaluhan ito ng ilan sa ating mga miyembro at mga leaders. Pagkatapos ng Sunrise Service, ay nagkaroon ng salo-salo ang mga dumalo at nagkaroon ng pagkakataon magkamustahan ang bawat isa. Para naman sa selebrasyon ng National Baptist Day ngayong twenty twenty-four, nag-meeting muli ang ating mga Lighthouse Pastors at nakapagdesisyon na ipagdiwang ito ng bawat Baptist churches sa kanilang mga area. Hinggil sa desisyon na ito, ang Taguig Baptist Churches ay nagkaroon ng meeting ang mga Baptist Pastors sa Taguig para planuhin ang malaking event na ito. Lecture Hall sa C six Taguig ang naging venue ng National Baptist Day sa Taguig. Naghanda ang bawat ministry ng mahigit nineteen na Taguig churches para sa nasabing event na ito. Republic Act one one eight nine seven, ang batas na nagsasaad na ang ikalawang Huwebes ng bawat taon ay ang National Baptist Day. Bago sumapit ang araw na ito, ay naghanda ang ating mga kapastoran kung paano magiging maganda ang selebrasyon sa araw na ito. Bago ang official declaration ng batas noong July twenty-three, twenty twenty-two, matatanda ang nagkaroon ng B R U Loop ang ating mga Lighthouse Pastors kasama ang ating bishop na si Pastor Ruben Abante para maipaalam sa iba pang Baptist churches ang tungkol sa batas na ito. Ngayong twenty twenty-four, sama-sama ang Taguig Baptist Churches para ipagdiwang ang National Baptist Day. Narito ang ulat ni Sheila Lawag.
Apat na taon na ang lumipas mula nang ipagdiwang ang kauna-unahang National Baptist Day na ginanap sa S M X Convention Center. At sa pagkakataong ito, ipinagdiriwang muli ng mga Baptist churches physically sa buong Pilipinas ang National Baptist Day. Ito ay alinsunod sa Republic Act Number one one eight nine seven na nilagdaan noong Hulyo twenty-six, twenty twenty-one na nagtatakda ng ikalawang Huwebes ng buwan ng Enero bilang espesyal na non-working holiday, kilala bilang National Baptist Day.
Huwag niyong ikahiya, higit lalo ngayon, no? Ipagmalaki natin yung pagiging Baptist natin. Sapagkat una-una, tayo naman talaga ang tamang doktrina, makakapaglinya sa ating Panginoong Kristo, ng ating lineage. But more importantly, uh, it's just um, amplifying the things that we have been doing already for the last couple of years in the existence of the Baptist churches in the Philippines.
Okay, first and foremost, of course, prayer, no? Hindi mawawala yung panalangin kasi importante sa bawat gawain po natin ay nadidiligan muna natin ng prayer, no? Ang ginawa natin, pinanalangin natin yung mga involved na pastors, pati yung mga prospect na pastors. Pangalawa, patient. Kasi hindi lahat talagang, uh, bagamat umuoo sila, pero bandang huli talagang they refuse eh, no? Pero kailangan mag-persevere, no? At the end, nakita natin na narito sila. Bakit? Kasi talagang nagsikap tayo na sila ay i-follow up, paalalahanan, no? At pagsabihan. Okay?
Ito ang mga kaganapan mula dito sa Lakeshore ten, Taguig City. Nagbabalita, Sheila Lawag.
At yan ang mga pinakabagong pangyayari na aming tinutukan ngayong linggo. Ako si Diane Rosel at ito ang Lighthouse Balita, Taguig. Buong pusong nagbabalita sa inyo ng mga makabuluhang pangyayari sa ating eklesiya.